Taong 2018 nang maging interesado ang 40 anyos na si Edgar sa kape. Dito kanyang natutunan ang paggawa ng tinatawag na artisan coffee roasting o ang pagsasangag ng kape.
Sa Cordillera kasi nasa atin yung ano, yung andito yung coffee. So yung hard work ng farms dapat tapatan din ng sa roasting. Kaya kung quality yung produce ng farmers, dapat quality din yung roasting. Kaya yun yung pinopromote natin, yung artisan roasting dito sa Cordillera. Magpo-procure kami ng quality coffee, ipapalabas namin yung pinakamasarap na profile niya. Quality goes with price. Yun. Yung lasa ng coffee, ganyan. Mas masarap, mas complex, mas mahal yung price, ganyan.
Naiiba at mas matrabaho ang paggawa nito. Ang pagsasangag ng kape inaabot ng 30 hanggang 40 minuto sa mababang apoy. Pero mas buo at mas matapang ang lasa at aroma nito. Pero problema lang nila, kulang ang supply ng coffee beans dahil na rin sa limitadong lugar na pwedeng tamnan sa Cordillera.
Kikita naming magandang gawin is gawing specialty coffee yung mga kape natin para mas mataas na yung price. Hindi natin kasi kaya yung volume para kumita yung farm. Ang gagawin dapat natin, i-elevate natin to specialty para maipataas natin yung price ng coffee.
Kaya si Nanay Margarita isinusulong ang estilo ng pagtatanim ng kape sa ilalim ng mga Benguet pine trees o mas kilala sa tawag na agri-forestry.
I really don't know how to enhance kasi it has something to do with natural factors.
Dahil sa kanilang kontribusyon sa coffee industry sa Cordillera, isa lamang sila sa mga nagwagi sa Philippine Coffee Expo 2024 noong ika-11 ng Hunyo sa Makati City. Layon ng nasabing aktibidad na bigyan ng pagkilala ang ilan sa mga nagsusulong ng pag-unlad ng coffee industry sa bansa.
Deep yung support ng government natin and the private stakeholders in promoting yung coffees natin dito sa Cordillera region in the national level and the global stage rin.
Ang kanilang mga produkto ipinakilala pa ng DTI sa merkado bilang suporta sa mga MSMEs.
Next step namin is to train more aspiring coffee enthusiasts to experience this opportunity rin na and make others believe na coffee is not a place for stagnancy, but it is a place for them to continuously move forward.
Halos doble din ang presyo ng artisan coffee na hanap din ng ilan kumpara sa tradisyonal na kape. Maliban dito, binigyang pagkilala din sina Edgar, Margarita at iba pa nilang kasamahan ng pamahalaang lungsod sa kanilang naiuwing tagumpay. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.